Unang dumating ako dito sa Quebec, Canada, March 5, 2019. Halos maglilimang taon nang lumipas. Grabe ang lamig. Kasi winter pa nun, pero patapos na naman. Pero sobrang lamig pa din. Negative 30. Tapos ang kapal ng snow. At kulang-kulang na 24 oras kami nagbiyahe. Sabi ko sa mga kasamahan ko, nasa Earth pa ba tayo? Tapos nagtawanan kami. Yun yung unang pagsubok na kinaharap ko dito, yung environment shock.
Ayan oh. Oh, minus 30 nga siya oh. Minus 30. Extreme cold warning.
That same day, sinamahan kaagad kami ng taga-agency na mag-grocery. Wala pang mahabang tulog, yung tulog lang namin sa eroplano. Imaginein mo yung pagod nun, tapos alam mo yung pakiramdam na parang nasa ere ka pa din na lumulutang. Yung pala yung jet lag na sinasabi. Napansin ko agad, ibang-iba yung mga tindang pagkain kumpara sa Pinas. Alam mo yun, dami mong gustong bilhin na wala, hindi available. Pero salamat pa rin kasi may bigas, yan yung pinaka-importante. Ang natawa kami, mas maraming nakadisplay na patatas kaysa sa bigas kasi yun pala yung pinakang bigas nila dito. Tapos noon, dinala naman kami sa restaurant. Siyempre, gutom na gutom, ang hanap natin mga Pinoy ay yung may kanin. So tawang-tawa si Ma'am Caroline sa amin, yung taga-agency, kasi lahat kami ay nagtatanong kung may kanin ba. Ayan yung pangalawang challenge na kakaharapin natin dito bilang Pinoy, yung pagkain. Pangatlo, which is sa tingin ko ay pinakamahirap para sa nakararami, ay yung language, which is French. Dito sa napuntahan kong city, talagang halos 100% ay French speakers. French talaga yung gamit nila sa araw-araw. May mga nag-i-English din naman, kaya lang ay mangilan-ngilan.
Ambusyong?
Un bouchon.
Ambusyong?
Bouchon.
Hiring?
Un bouchon is a plug.
No, ambusyong. Ambusyong.
Embauché.
Ambushe.
Embauché, ok.
Although nag-aral din naman kami ng French sa Pinas bago umalis, siguro mga less than 200 hours. Pero hindi pa rin sapat yun. Hindi ko pa din maintindihan yung sinasabi nila dito. Kasi yung tinuro pala sa amin ay hindi accent ng Quebec kasi taga Congo yung teacher namin. Dahil iba pala ang accent ng Quebec from the rest of the French-speaking countries. Kaya ang hirap talaga nung una kapag mag-uusap kami ng mga hindi marunong mag-English.
Et on les donne des cours de français, c'est justement pour qu'ils soient encore plus autonomes, pour quand ils arrivent, pour interagir avec d'autres, ben, que ce soit plus simple pour eux, plus facile de s'exprimer, puis aussi d'être plus à l'aise avec les gens, là.
It's very important, especially at work, to communicate with your colleagues because a lot of them don't speak English that much.
Pang-apat ay yung mga license. Una, driver's license kung may plano ka talagang dalhin yung pamilya mo dito. Kasi ang sasakyan ay hindi yan luxury dito, kundi necessity. Lalo-lalo na doon sa mga province na liblib katulad dito sa amin. Kailangan talaga may sasakyan ka. Kasi walang masyadong public transportation dito sa amin. May theory at actual driving exam, mahirap kumuha ng driver's license dito. May mga kababayan tayo ditong 10 beses na na nag-e-exam ng theory, hindi pa rin nakakapasa. Pati yung mga Canadian, nahihirapan din silang kumuha ng driver's license. Ako sa kabutihang palad, isang take lang yung theory ko at 2 beses naman sa actual driving exam kasi hindi ako tumitingin sa blind spot. Yung ibang mga kababayan natin na walang driver's license galing sa Pilipinas, mas lalo silang napamahal dito kasi mas mahal ang driving lesson dito at matagal kasi mahirap isabay sa schedule ng trabaho. Tapos bilang welder dito, may trade test na dapat mong ipasa, yung tinatawag na CWB card. Hindi ka makakapaghinang kapag wala nun kasi itong company namin ay CWB certified or Canadian Welding Bureau. So mga 2 buwan din halos kami nung nag-practice bago kami sumabak dun sa trade test na yon. At sa kabutihang palad ay naipasa ko naman agad sa unang testing. Panglima na pagsubok ay yung syempre yung malayo ka sa pamilya. Yung anak ko, 3 buwan pa lang nung umalis ako sa Pilipinas. Yung lumaki siya na hindi mo makita ng personal, hindi mo na yayakap sa mga sarili mong braso. Nakikita mo siya pero malayo. Hindi mo sila mayakap. Hindi mo masaksihan yung mga unang salita na nabigkas nila, yung mga unang hakbang.
See Daddy there? Do you see Daddy? Ah, Daddy! <laughs>
It's your daddy.
Tapos yung asawa mo na laging puyat sa gabi sa pag-iintindi sa kanya. Gusto mo siyang tulungan pero malayo ka, wala tayong magagawa. Mahirap pero ipinanghuli kong alalahanin at isipin yun. Kasi wala na tayong magagawa dun eh. Kesa magmukmukang mag-isa at magpakalungkot dyan sa kwarto mo sa abroad. Wala tayong magagawa. Libo-libong kilometro ang layo nila sa atin. Sa Pinas pa lang bago ka umalis, dapat itatak mo na yan sa isip mo na kaya nandito tayo sa abroad ay para sa pamilya natin. Kaya ako, ang una kong iniisip ay ano ba yung pwede kong gawin at this very moment.
Para magkasama-sama uli kami dito sa Canada. Ano ba yung mga challenges na kailangan kong unang lagpasan at alalahanin? And if you keep asking that to yourself, doon ka lang magpo-focus sa mga sagot. At mamamalayan mo na lang, nandiyan na yung sagot sa harapan mo. At pag nandiyan na sila, ano ba yung mga paraan para makamit mo yun? Para makamit mo yung resulta na gusto mong marating.
Ngayon po ay itutur ko kayo sa aming French classroom kung saan kami nag-aaral ng French. Nag-aaral kami ng French dito 2 hours a day. Bago mag-start ng work, magpe-French muna kami. Mag-alas 7 pa lang ngayon.
C'est bon. Et le dernier reporter et non le moindre, il s'empare du micro. <laughs>
Bonjour tout le monde! À la météo aujourd'hui, il fait moins 28 à Rouyn-Noranda. Présentement, il y a des nuages soleil. Classmate, oh. Kaway-kaway muna mga classmate.
Working student!
<laughs> Working student, oh. First day ng school namin ngayon, ano? Ayan yung school namin, no? Para sa akin, challenging na nung napalipat kami sa public school. Kasi halo-halo na yung level eh. May beginner, may intermediate, tsaka advanced. So kapag nag-advance na yung teacher, hindi na makakasabay yung mga beginner. Kaya ako, nag-extra effort talaga ako para makasabay ako doon sa mga advance. After ng trabaho, naglalaan talaga ako ng 1 hanggang 2 oras para mag-self-study. So grammar yung minaster ko na una. Tapos pag weekend talagang iwas ako sa mga gathering, sa mga birthday yan. Nung mamaster ko na yung grammar, dyan naman ako nag-umpisa na manood ng mga French video with subtitle yon. Tapos may hawak-hawak akong ballpen tsaka notebook. Kasi pag may narinig ako na bagong words, sinusulat ko yan, pinopost ko yung video. Pagkatapos naman ng video, itatranslate ko naman yan gamit ang Google Translate. Pagkatapos nun, itatransfer ko naman yan sa flashcard app, yung Anki app ng gamit ko. At yan naman yung aking paulit-ulitin araw-araw. So ganyan ako ka-dedicated nung nag-uumpisa pa lamang ako mag-aral ng French. At pagkatapos naman talaga ng ilang buwan ay worth it at na-reach ko yung level na gusto kong marating. So presently ay level 8 na yung level ko sa school na pinapasukan ko. At tumigil na ako nito lang last September 2021 kasi nandito na yung family ko. Wala na akong time para mag-French.
Say hi. Where are you going, Casey? Where are you going? Huh? Daddy. Where's Daddy?
Ottawa.
Est-ce que vous êtes longtemps à Rouyn?
Pardon?
Est-ce que vous êtes longtemps à Rouyn?
Ah, moi, ça fait 4 ans que je suis ici, mais ma femme et ma fille, ça fait bientôt 12 ans.
Ah, ok.
Et les autres ne parlent pas encore en français.
Ben, vous parlez bien, vous vous débrouillez.
<laughs> J'essaye, là.
Merci d'apprendre notre langue.
Ouais.
Sobrang saya ko lang guys <laughs> sa pag-record ng video na to. <laughs> Kasi yung effort ko ng 5 years, nagbunga na rin. <laughs> Almost 5 years pala. Ay na-PR na din kami dito sa Canada. Tuwang-tuwa lang ako. Doon sa mga pagsubok na pinagdaanan ko. Pasensya na guys. <laughs> Na-carried away ako dun sa music na nilagay ko.
Alam nyo, kung hindi ako nagdesisyon una pa lang kung ano yung gusto kong makamit, siguro hanggang ngayon hindi pa rin ako permanent resident. Siguro hindi pa din ako marunong makipag-usap sa French. Kung ikukumpara ko yung unang araw na nag-aral kami ng French kaysa ngayon, grabe, sobrang layo na pala nung naabot ko.